Payaw ang tawag niyan dito sa amin. Yan yung nilalagay namin upang bahayan ng mga isda. Pero bago kami makarating dyan ay baybayin muna namin yung malayong lugar at sinisiguradong maayos ang pagdudugtong sa mga tali na gagamitin natin. Umaabot pala ng mga fifty na piraso na dahon ng nyog or paklang kung tawagin para magkaroon ng bayan yung ating mga isda, para pagdating ng mga ilang araw, linggo or buwan ay bibisitahin ng mga may-ari itong payaw na ito, para pagka nakita na meron ng nakabahay na mga isda, pwede nang hulugan ng lambat. Kaya medyo maganda yung mga huli natin kasi bago natin hinuhulugan ay sinisigurado muna na may laman. At pagkatapos mahulog, ito namang lubid natin na dalawang rolyo ang pinapabayaan natin na mahulog. At yung nakabangka na yan, yan yung may-ari. At pagkatapos nating maubos yung dalawang rolyo na tali, ay saka naman natin ihuhulog yung kanyang pabigat para hindi aalis doon sa pwesto na target natin. Shout out kay Kubkuban Vines at siya rin yung makinista. At shout out din sa F B N S S at sa mga kapwa nating tripulante. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag kalimutang mag-comment, like at share na rin.